Belle Mariano and Donny Pangilinan talagang legal na legal na sa both side dahil napaka-supportive ng lola ni Belle Mariano. Talagang in-story niya si Belle and Donny. Nag-post siya ng congrats sa pagkapanalo ng Best Asian Feature Film Telemovie ng DonBelle. Ang sarap makita na talagang supportive din ang lola niya sa DonBelle. Malay natin, pinakilala na ni Belle Mariano sa side ng daddy niya si Donny Pangilinan. Ayon sa post ng lola ni Belle na talagang kamukhang kamukha ni Belle Mariano ang kanyang daddy. Minsan namamataan si Belle sa mall kasama niya ang mga kapatid at ang kanyang mami. At laging tanong, nasan ang daddy ni Belle? But ayon sa mga netizen, okay na okay ang family ni Belle dahil nung nag-groundbreaking siya, kasama sa bilang ang kanyang daddy.
At talagang napaka-private lang at mahiyain ang side ni Belle Mariano.
Ang sarap talagang magmahal, lalo na kung legal na legal kayo sa both side at alam mong sinusuportahan nila kayong dalawa.